Tuloy-tuloy naman ang pagtulong ng DSWD sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa Cebu. Si Gab Villegas sa detalye. Rise and Shine, Gab.
Rise and Shine, Audrey, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang disaster response operations ng Department of Social Welfare and Development bunsod na naging pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu nitong Martes ng gabi. Sa pinakahuling ulat ng DSWD, aabot na sa halos 90,000 pamilya o katumbas ng halos 350,000 individual mula sa 86 na mga barangay sa Central Visayas ang apektado sa pagtama ng malakas na lindol. Aabot naman sa 338 pamilya o halos 1,700 individual ang nananatili ngayon sa mga evacuation center, habang nasa 6,000 pamilya o halos 15,000 individual ang pansamantala munang tumutuloy ngayon sa kanilang mga kaanak o mga kakilala. Higit 300 bahay naman ang tuluyang nasira habang halos 2,000 bahay naman ang partially damaged. Aabot na sa 6.9 million, 9.6 million pesos ang halaga ng humanitarian assistance ang naipabot ng DSWD sa ating mga kababayan na naapektuhan ng lindol. Tumutulong na rin ang Philippine Postal Corporation o PhilPost para maihatid ang mga non-food items para maipamahagi sa mga residenteng naapektuhan ng lindol. Pinangunahan naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kasama ang iba pang opisyal ng kagawaran ng pamamahagi ng family food pack sa tinatayang 400 mga benepisyaryo sa Barangay Puntod sa Bogo City sa Cebu. Audrey, patuloy rin at na tinitiyak ng DSWD na maihatid ang mga pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol. Alinsunod pa rin yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Gab Villegas.